Tahimik ang buong baryo, ang hangin ay malamig, at bawat ilaw ng lampara ay tila nanginginig sa takot. Alam ng lahat, ang gabi ay muling magdadala ng dugo. Sa labas ng kapilya nakatayo si Ramel, suot ang kanyang lumang balabal. Ang pilak na tabak ay nakasukbit sa likod. Sa tabi niya, si Bantay, tahimik ngunit handang sumugod.
Bantay, kapag narinig mo ang huni ng kuwago, ilabas mo sila.
Tumahol ng marahan si Bantay, parang sumang-ayon. Lumipas ang ilang oras, walang tunog, kundi ang hampas ng hangin sa mga dahon. Ngunit sa kalayuan, isang sigaw ng babae ang pumunit sa dilim. Mabilis na kumilos si Ramel. Hinugot niya ang tabak at tumakbo sa direksyon ng sigaw. Ang mga puno ay parang mga aninong nagmamasid. Sa lupa nakita niya ang isang bakas ng paa, malalim, basa, at nagmumula sa loob ng kagubatan. Habang tumatagos sa dilim, biglang bumaliktad ang hangin. Mula sa itaas ng mga sanga, tatlong aswang ang sabay-sabay na bumagsak. Isa sa kanila ay may mahabang dila na parang latigo, isa ay may matulis na kuko, at ang pangatlo ay may mga mata na kumikislap sa pula.
Lumapit kayo kung gusto ninyong mamatay.
Tumalon siya, inikutan ng tabak ang hangin, kumislap ang pilak, isang wasiwas ang tumama sa leeg ng aswang. Si Bantay ay tumalon sa isa, kinagat ang braso nito hanggang madurog. Ngunit ang isa, ang may pulang mata, ay tumakbo pabalik sa dilim, tumatawa.
Hindi mo kami mauubos, Manunugis. Ang aming hari ay nagising na.
Nakatayo si Ramel sa gitna ng kagubatan, humihingal, balot ng dugo ng halimaw. Nakatitig siya sa direksyon ng aswang na tumakas.
Kung may hari kayong nagising, mas matagal na akong gising.
Hinaplos niya ang ulo ni Bantay at tumingala sa langit. Ang buwan ay pulang-pula. Ang simula ng digmaan ay dumating na.